Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng opinion, reaction itong mga pahayag ni Speaker Martin Romualdez na masayang masaya siya dahil umuunlad na daw ang Pilipinas. Okay, anong basihan niya? Yung World Bank report daw. Basahin natin ha. Sabi niya, "The World Bank's latest forecast is more than just good news. It is a clear validation that our country is moving in the right direction. We are no longer just recovering. We are rising. We are breaking through." Ang ibig sabihin ng breakthrough na ito, mas maraming trabaho para sa ating manggagawa, mas mataas ang kita ng maliliit na negosyo, mas maraming oportunidad para sa mga estudyante at kabataan, at mas magaan ang buhay para sa bawat pamilyang Pilipino. Wow! Ang galing! Palakpakan natin ang ating masipag, magaling na speaker. Pwedeng pwede nang magpresidente sa 2028. But ang tanong, magandang pakinggan yung sinabi niya, naniniwala ba kayo na umuunlad na talaga ang Pilipinas? Okay. So, doon tayo sa World Bank report. I don't know kung anong World Bank report ang binabanggit niya. Ang narinig ko lang o nabasa ko, naibalita ng Bilyonaryo News Channel si Korina Sanchez. Ang pagkasabi, <laughs> taliwas sa sinasabi ng gobyerno na gumaganda ang ekonomiya ng Pilipinas, eh, nasupalpal ng World Bank report. Ang alam ko, yung forecast ng World Bank report, eh, sinasabi na humihina ang economic growth ng Pilipinas. Yes, nagkakaroon ng economic growth, kaya lang yung target ng gobyerno, example, 6 to 7% ata. Sinasabi ng World Bank, hindi. Mas mababa na sa 5.2. Ganun lang. 5.2 for this year, 5.4 for next year, 5.7. So ang sinasabi ng World Bank is sa 2027 pa daw talaga magkakaroon ng magandang economic growth ang Pilipinas. Ngayon, Tumutubo, may growth, kaya lang kulang. Tinimbang ka, ngunit kulang. So binanggit ng World Bank yung inflation, yung tumataas na presyo ng bilihin, ano pa, yung tumataas na budget deficit. Mas malaki ang gastos ng gobyerno kaysa yung kanyang income. So ang nangyari, uutang ang gobyernong ito para mapunan ang budget deficit kasi mas malaki ang gastos kaysa income. So, yun ba yung umuunlad? <laughs> Kanya-kanyang perspective yan. So, nasa inyo kung naniniwala kayo sa sinasabi ng Speaker of the House. Okay? Bahala ng taong bayan. Okay, isa-isahin natin dito. Sabi niya, mas maraming trabaho para sa ating manggagawa. Eh kung mas maraming trabaho, eh bakit tuloy-tuloy pa rin ang mga Pilipino na lumalabas, mga OFWs? Di ba mga OFWs, kung marami sanang trabaho sa Pilipinas, hindi na kayo alis. Kailang dahil sa kakulangan ng trabaho, umaalis. O kung meron mang trabaho, napakaliit ang kita. Anong sabi niya na mas da? Tapos, sa data mismo ng Philippine Statistics Authority, I don't know anong buwan, tumaas ang unemployment rate. I think April ata or May. Tumataas. One from March to April, dumami yung unemployed ng mga 1.3 million. Data mismo ng gobyerno. Tumataas ang unemployment. Ano pa sinasabi niya? Mas mataas ang kita ng maliliit na negosyo. I don't believe so. Kasi yung panukala nila, <clears throat> yung ano yung bill nila na 200 pesos ang increase legislated minimum wage. Nako! Hindi inaksyonan ng Senado. Sabi ni Senator Jinggoy, papatayin mo yung mga maliliit na negosyo yan. Bakit? Kasi kung matutuloy yung 200 pesos na increase ng manggagawa, that's equivalent to 5,000 a month. So yung mga maliliit na negosyo, hindi nila kayang sustentuhan yon. Magsasara ang mga maliliit na negosyo dahil sa panukala ng Kamara na gagawing 200. Kaya hindi pumayag ang Senado. Ang katamtaman lang, sabi ng Senado, 100. Eh bakit ginawang 200? O, sabi niya, Tumataas ang kita ng <laughs> maliliit na negosyo. Ano pa? Mas maraming oportunidad para sa mga estudyante at kabataan. Anong oportunidad? Trabaho? Eh, tumataas nga ang bilang ng mga unemployed. Ano pa? Magaan ang buhay para sa bawat pamilyang Pilipino. Naranasan kaya ni Speaker Martin Romualdez ang maghirap? Sabi niya, gumagaan eh. Sa kanila, madaling magsabi na gumagaan. But nakikita ba niya yung hirap? Tayo po, yung tinutulungan nating Talaandig tribe ng Bukidnon, grabing hirap nila. Nung una, halos wala silang makain. Yung tirahan nila, butas-butas ang mga yero. Tumutulo, nauulanan pag umulan. Ganon kahirap ng buhay. Itong isang tribo lang to, Talaandig. So paano nasabi ng speaker na gumagaan ang buhay ng bawat Pilipino? Salitang magandang pakinggan, kaya lang sa katotohanan malayo. So, good luck sa ating Speaker of the House na sana magpresidente <laughs> siya sa 2028 kung kaya niyang talunin si VP Inday Sara sa isang patas na eleksyon. Salamat sa inyong pagsubaybay, mga kaibigan, sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong sa tribo. Namimigay tayo ng livelihood assistance sa kanila, nagpapatanim ng sayote, saging lakatan, Arabica coffee. Panoorin nyo ang video na ito.
Mao na ni sila ang nag-harvest silang manang og sayote. Oh, mao na ni sila.
Bahala brato, sir, basta nga maka naka-harvest mi, nakapalit na bugas.
Pila ka sako ang na-harvest ninyo, manang?
Napulo.
Napulo ra ni ka sako.
Kay 300 ra ang sako. Nakuha namo sako nga ipalit namo 25. Kapin ra 200 ang sako. Sa maayo na lang sad kay makapalit na mi kuan. Bugas.
May na lang bahalag brato.
Bahalag brato basta kay naka-harvest mi.
At least nga makapalit og bugas. So napulo karon ka sako ang inyong na-harvest nang.
Oh, napulo karon.
Pila mo ka tawo nga nag-harvest sa napulo ka sako?
Na, kuan ni. 1, 2, 3, 4, Five, six. Unom.
Unom mo sa napulo ka sako.
Sako.
Naay isa, naay duha.
Oo.
Oh, Tag 300 lang ang sako.
Tayo. Na kuan og sako.
275 ra ang imong kuan kay 25 ang sako.
Five ra na pila karon ang gantang og bugas?
120 ang gantang sa bugas karon.
120.
Oo. So, ang sako, ang duha ka gantang 240.
Oh.
Igo ra sad maka
Naay bilin nga gamay para sa bulad.
Para lang sa bulad lang yun.
Isa ra sad na kaadlaw, murot na sad na sa kagantang. Salamat karon sa, aw, salamat kay kuan, nakatanom mig sayote. Bahala brato basta kay makakaon mi.
Ah, sige, manang, salamat.
Kapalit namo bugas.
Sige, salamat.
Magbulad.
Oo.
Mag-practice, magkugi ba, magkugi.